Anong ganap sa mundo ng showbiz? Gigil na gigil ang mga netizen kay Rendon Labador matapos nitong sigawan at duruin ang isang babae sa Coron, Palawan. Sa kumalat na video, makikitang galit na galit si Rendon sa isang babae. Makikita rin sa video si Rosmar. Maririnig din sa video na paulit-ulit na sinasabi ng kampo ni Rendon at Rosmar na pinopromote nila ang turismo ng nasabing lugar.
Pumunta kami dito para mag-enjoy. Tapos ang gagawin, ibabash pa kami.
Promote kami ng turismo dito.
Ayan o, suntukan daw sila na rin. Doon labas mo yung babae nga, babae ba yun?
Sino yan? Sino?
Babae yun?
Ikaw Ikaw yan, ikaw yan.
Jho Cayabyab na yun? Ayun o.
Ano bang pinag dito? Ano pinagmamalaki mo?
Hindi po, wala.
Hindi, ano pinagmamalaki mo?
May mga nag-comment lang, may mga comment.
Ano pinag ano, ano yung
Ikaw, ikaw
Ikaw nag-post!
sinasabi?
nagsabi oh.
Ikaw nag-post!
Ha?
Eh, pakinggan niyo sinabi ah.
Video mo.
Di Rosmar Team Malakas, ginamit niyo lang mga taga-Coron para sa vlog-vlog niyo at sosmed. Dismayado dahil naghintay sila ng isang oras at gutom. At lalo ginamit yung mga staff para mag-assist sa inyo. Tapos wala kayong inabot. Nising kong duli. Nag-abot ako ng three thousand last money ko na yung kanina.
Okay.
Ano ba pinagmamalaki niyo?
Kay- Kayo ba naman nagpalaro
Wala po.
Sino po ba kayo dito?
ng vlog niyo?
Ha?
Wala po, stop.
Sino kayo dito? Ha? Porket hindi ka nabigyan?
Ay, hindi naman po yung ganun.
Pumunta kami dito, pumunta kami dito para tumulong at i-promote yung Coron. Ang kapal naman ng mukha mo.
Okay.
Tumutulong na kami.
Eh, magkano bibigay?
Sino ba pinagmamalaki nito? Ha? Ba't, gani, ba't pinapayagan ninyo yung mga ganitong staff ng munisipyo?
Wala.
Ayan, no?
Dapat kayo ngayon tumutulong.
Gusto niya mabigyan.
Di ba?
Ayan, no? Umodo daw siya. Eh, hindi naman daw siya nabigyan.
Ayun no?
Ate, sino ba mayor dito?
Sabi kailangan kayo sa maaga kuha ang mga tao kay sa ginawa niyo, pinakalat ginawa niyo kami mga bata.
Sino mayor dito? Tignan nyo nga, tignan nyo nga, mayor! Mayor, nandito po kami para tumulong.
Kaya no, mga matatanda sana na inaabot ko na nga ng suntukan pero nagubag kami.
Promote kami rito para i-promote ang turismo ng Palawan. Babagusin mo kami.
Excuse me, sir.
Oo.
Wala po ngayon, hindi po ako nag-
Oo nga, teka lang, teka lang.
Nambastos ka.
Sino po yung mayor dito?
Binastos mo kami.
Okay, si Mayor Reyes po.
Mayor, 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 Mayor Reyes, nananawagan po kami na ganito pong klase ng mga tao ang lalason sa munisipyo ninyo. Ano yun, nag-aantay ka ng lagay?
Hindi po.
Oh, ba't ganun ka magsalita?
Kaila, alam mo naman, di ba, na kailangan makipag-coordinate dito bago namin gawin yun. Kaya kumuha kami na mag-assist.
Oh, bakit ka ganyan?
Ba't una namin bigyan yung mag-assist? Eh, para sa mga kapatbahay nyo rito, di ba?
Oh.
Magpupunta rito, di ba? Sino priority nyo?
Sino priority yung mga taga,
Sino priority nyo?
Sino?
taga-munisipyo?
Sino munisipyo ba?
Dapat mas una kayong lagyan, ganon.
Hindi po, hindi po ganun ang...
Ay, hindi nakalagay.
Yun ang inaabala mo sa post mo!
Bakit ganyan? Bakit ganyan?
Ma'am,
Yun ang
Nilalagay ko sa
may mga ano lang, may
inaabala mo sa post mo.
Oh.
mga, may mga nagko-comment lang.
Oh. Sino?
May nagko-comment pero ikaw ang nagpapost.
Sino? Ikaw nag-post.
Ikaw ang nagpapost ng post.
Ay, mo, mukha ko kayo nakapalagay
Ikaw nag-post.
Pinangalanan mo, nilagay mo De Rosmar, di ba?
Opo.
Oh.
I-ano na lang natin.
Sa'yo wala kang masabi, ah, okay.
Oo.
Legal case na lang, kasuhan na lang natin yung
Kasuhan natin yan.
Wala naman kayo makakawala.
Ilan, ilan mukha?
Pwede.
Wala talaga. Wala talaga.
Natin lahat yan, ha? Lahat ng kita.
Lahat na nasa picture.
Sir, pwede po magsalita? Pwede na po, clear po na sa
Hindi, gusto lang namin iklaro. Ano po ba ang tama? Ta sangayon po ba kayo sa ginawa niya na pinahiya niya kami?
Di, di kami galit sa lahat ng tao dito ha. Sa nag-post lang.
Dahan-dahan lang po.
Wala kayo ha. Sa nag-post lang. Hindi damay, hindi kayo damay.
Huwag mo sabihin ng mga nakakarinig, lahat Kami kasali sa inaano nyo.
Sa nag-post lang. Hindi, isa lang, isa lang, isa lang.
Hindi, isa lang, isa lang, isa lang.
Isa lang.
So, dahan-dahan lang po, kausapin natin siya ng may...
Kasi nandito kami.
Tumulong, tumulong na kami, nandito kami para mag-enjoy. Pumunta kami dito dahil gusto namin ma-meet yung mga tao. Pinost ko kung ano lang ipamimigay namin. Naka one hundred thousand din ako.
Nakapost naman dun ah.
Ilang grocery kong ganon. Tapos anong masama? Wala akong dito.
Ako lang Ano po ba yung nakalagay?
Nag-post?
Ano, ano, tara.
O, nasa yung nag-post?
Ikaw lang, ikaw lang, ikaw lang.
Kaso wala kami lahat. Ay, ito lang, ito
Hindi, okay yun.
Ngayon, mag ang tapang-tapang mo sa post, ngayon mag-enjoy ka.
lang eh. Ito lang yung sinasabi ko eh. Ito lang yung sinasabi ko eh. Kung may nag-post pa ng iba, bakit ka mo i-post? Official ka dito, di ba?
Taga munisipyo ka.
Taga-munisipyo ka. Taga-munisipyo ka, alam mo.
Taga munisipyo ka.
Dapat di ka lang interest sa ganun.
Hindi, tsaka niyaya mo na suntukan eh. Bakit mo niyayaya na suntukan?
Kapal ng mukha mo.
Eh, pag pinilabanan ka ngayon, anong kaya
Oh, hindi, pa...
Ba't, ba't niya yung suntukan?
mo?
Hindi, ex...
Labas mo asawa mo.
Hindi. Eh, pa-explain natin bakit mo siya niyaya.
Oh.
Trip mo lang, ganon.
Oh. Pag-usap na lang po tayo ng mahinahon.
Kasi nakaka-high blood eh.
Opo, ma'am.
Eh, may tumulong kami.
Hindi, kasi binastos kami, so nag-deserve niya rin ng ganun eh.
Wait lang nga, ito ah. Ang sasabihin pa niya, para daw sa pagbablog. Kumikita pa ako dyan sa pagbablog na hinayupak na yan. O may pinost pa akong video, may pinost pa akong video, naka-live lang ako, kumikita ba yun?
Porket kasi hindi nabigyan eh. Hindi nabigyan. Kaya gano'n.
Ate na po promote ang Palawan sa ginagawa namin.
Kaya nga, ngayon, ipopost ko kung gaano kasama ang ugali mo.
Hindi kami kumikita dyan.
Para yung mga taga-Palawan, ganyan umaasa ng lagay sa munisipyo, grabe kayo.
Mayor, masisira ka dito. Pinop, nandito po kami.
Parang yabang. Tignan mo, parang nasa pa yung mukha, oh.
Ayun o, ang yabang pa ako, nakaasa kayo.
Tignan mo, ang yabang ng pagmumukha. Tignan nyo.
Tumulong na kami. Kami pa'y masama.
Parang nang-aasar pa eh, pumunta kami dito.
Ano pangalan ng mayor? Itatag ko. Ano pangalan ng mayor? Ano pangalan ng mayor ng Coron? Tatag ko.
Hindi kumikita sa vlog to, kaya pumunta sa ano.
Tigas ng mukha nito. Tigas ng mukha nito.
Hindi po ako nagyayabang.
Public servant ka ba naman?
Hindi ka...
Nag-public apology naman ang staff ng munisipyo ng Coron, Palawan na nirereklamo nila Rosmar at Rendon.
Na humihingi po ng sorry kay Miss Ro- Rosmar at sa Team Malakas. Ah, dahil sa pinost ko po sa so- social media na Dear Rosmar at Team Malakas, ginagamit nyo lang ang mga taga-Coron para sa mga vlog-vlog nyo at SOCMED. Dismayado dahil naghintay sila ng isang oras at gutom at lalong ginagamit na nyo mga staff para mag-assist sa inyo tapos wala kayong inabot kahit singkong duling. Kayo ba naman ang palaro ng Bring Me Pustiso, hindi nyo nga hinawakan? Huwag nyo sabihin malaki pa na ubos nyo, kakapamigay kumpara sa kikitain nyo. Sana namigay na lang kayo sa da- daan, natuwa pa mga tao kaysa sa ginawa nyo. Pinaasa nyo na ginawa nyo pang mga bata. Mga matatanda sana na lang inuna nyo. Hinahamon ko ng suntukan si Rendon na naghubad pangit talaga. Ekis kayo. Magandang hapon po. Ako po si Jocelyn C. Trinidad, ng Coron, Palawan. Humihingi po ako ng tawad sa Team Malakas dahil sa ginawa kong masamang pagpo-post sa social media para po sila ay siraan dahil sa hindi po ako nakatanggap ng tulong galing kay Miss Rosmar at Team Malakas. At humihingi din po ako ng tawad sa paghamon ng suntukan kay Miss Mister Rendon. Sana po ako ay nakikiusap sa inyong lahat na sila po ay patuloy niyo pong suportahan sa kanilang pagtulong sa tao. At humihingi din po ako ng tawad sa mga taong nasagasaan ng aking maling pagpo-post po. Sa aking mayor at sa lahat ng opisyales, hinihingi din po, humihingi din po ako ng tawad sa aking nagawa. Para po kay Miss Rosmar at Team Malakas, patawad po. Mula sa aking puso. Sana mabuksan niyo po pa po ang inyong mabuting kalooban. Sa mga binigay po ng Team Malakas at kay Miss Rosmar, salamat po sa mga mara- ma- maraming tulong sa mga tao po dito. Tulad ng cash, bigas at mga gamit at mga groceries. Patawad po, nagmamahal, Jho Cayabyab Trinidad.
Samantala may plano namang maglabas ng resolution declaring Rendon Labador and Rosemarie Tan Pamulaklakin aka Rosmar as persona non grata in the municipality of Coron dahil sa pamamahiya nito sa kanilang staff na si Jho Cayabyab Trinidad.